Ay, mga ka-idol, salamatan na to na itong amigo nga si Bro Loar, John Ray. Naglimpyo-limpyo sa iyahang jeep.
Way lingaw.
Bro, nana kay ihatag sa kwa, bro?
Ako'y hatag lagi si mga bro kani maka pakondisyon sa lawas.
Ay, dara. Pagkondisyon sa lawas, sa potassium, saging, oh.
<laughs> Potasyon, potasyon.
Gikan sa bukid pa ni bro.
Oh, gikan sa bukid ba niya.
Okay.
Siyempre, na may na, namatay gamay nga nadala di i-share po nato sa tuang
Share the blessing. Ah, uy, ganahan gyud. Ganahan gyud ako niya kung kauban nga P S L mga ka-idol.
kay may blessing po ta kay namatay na ah, abot nga gamay gikan sa bukid.
Ah. Grasya.
Grasya.
Okay kayo.
Atong i-share po.
Salamat kay ni bro ha. Kay ato aning
Pas, pasensya na bro sa nga gamay lang nga kuan.
ay, pwede na ang ayusa ning natay saging kay ako dugay na pud ko kauli og bukid.
Magani nga well na maglingkod-lingkod ta, relax, relax nga na ay ma sima-sima.
Oh. Ah. Ah, nagyod. Sima-sima ba? Pangmerinda karong alas tres y media.
Akong ganahan anak kanang prito.
Prito no?
Ako ang anaon ya, tapos prituhon niya.
Ah.
Prito nga dili pinapagod ba ah. Nya parisan og kape ah kalami.
Ah, oh, sulbad na nga tong
Mao nay dabis niya.
oh, ni mga ka-idol oh. Okay, lutuon ta ni ron. Salamat bro ah.
Ay, salamat eh bro. Salamat kayo.
Okay.
Happy Sunday.
Okay. Oh, mga ka-idol, ara mga ka-idol oh. Ang saging uh, gi-share sa akong bro.
Prito lami ana.
Prito gini bro.
Nya butangan og kape, timpla kape ah.
Ah, kapihan dayon, okay kayo. Magluto din ta karon og saging. Kaangon ni. Mga dol, kain na tayo. Salamat sa naghatag din eh, akong bro day. Okay, kain na na. Nang panitan. Uh, humok ko. Kani may ganahan ako sa saging kanang dili siya gahi. Humok siya mga ka-idol oh. Humokon siya nga saging. Mm. Paborito ni kong bunso ni nga klase sa saging kanang dili gahi. Humokon siya oh. Oh. Yummy. Kaon ba mong saging mga dol? Oh. Yummy kaya tong saging mga dol, atong pangmerinda rong hapon mga dol. Potassium, good para sa ato ang lawas. Okay. Salamat bro John Riloar sa imuhang gihatag nga saging nga among gimerinda karon sa akong pamilya. Bye-bye. Thank you.